Hello guys! Sa video ito guys, no, isi-share ko na naman sa inyo yung regarding sa mga panaginip natin, kung ano nga ba ang spiritual meaning ng mga panaginip natin guys. Kasi parte na yan ng ano guys, no, sa pagtulog natin talaga guys. Lahat naman tayo, no, nananaginip talaga tayo. Pero ako talaga guys, sasabihin ko sa inyo, mula nung ako ay kinukontrol, minamanipula ng may witch na nagmamanipula at nagkukontrol sa akin, hindi talaga ako nananaginip guys. Matagal na panahon na na hindi ako nananaginip. Last month lang, kaya ko naman to sinishare sa inyo kasi na-experience ko siya last month lang. Natulog ako isang gabi guys, natadtad talaga ako ng mga masasamang panaginip. As in talaga, pagkatapos ng bawat panaginip ko, binabangungot ako pagkatapos ng panaginip ko. As in talaga, buong gabi natulog ako. Nanaginip ako guys na ano daw, na may gustong makipag-sex sa akin sa panaginip. As in pa naman, ilan sila guys, nakapila pa naman, ilang lalaki yung nakita ko sa panaginip ko. Buti na lang tumanggi ako, umalis ako doon sa place kung saan nangyari yung ano na yon, yung panaginip na yon. Tapos, sumunod naman, natulog ako ulit. Nanaginip naman ako na may gustong, may nakasalamuha ako doon na parang nasa isang lugar ako. Tapos gusto akong pakainin nung, ang pinapakain pa naman sa akin, alam mo yung sinangag na kanin na hindi siya niluto guys, binudburan lang talaga siya ng mga seasoning, hindi na siya niluto. Ganun ang gustong ipakain sa akin doon sa panaginip. Mabuti na lang, hindi pa ako nakakain, nagising na ako kaagad. Natulog na naman ulit ako. Siyempre, antok na antok ako, hindi ko talaga mapigilan, hindi ko talaga naisipan na bumangon dahil sobrang antok ko. Natulog na naman ako ulit. Tapos pagka, ano na naman, pagkatulog ko, nanaginip na naman ako na sumakay daw ako sa isang jeep, tapos may bigla daw nang snatch sa aking bag. Tapos tumakbo daw bigla yung ano, bumaba daw agad yung nang snatch, tapos di ko na nabawi yung aking bag. At saka natulog na naman ako ulit, napanaginipan ko naman na may ano daw, parang may inilibing, may dumaan, nasa gilid daw kami ng kalsada, kasama ko yung family ko, kasama ko daw yung magulang ko at saka mga kapatid ko, nasa gilid kami ng kalsada, may dumaan daw na sasakyan na may inilibing, dalawa pa naman daw na magkasunod yung ano, yung ililibing. Tapos may nakita akong pari doon, ang pari daw nakatitig sa akin. Tapos Hindi ko tinitingnan yung pari, doon ako nakatitig sa katabi niyang ano, may katabi siyang isang lalaki, doon ako nakatitig. Tapos mamaya-maya daw, bigla ko daw iniwanan yung pamilya ko, tapos sumunod daw ako doon sa ano, sa yung masasakyan na may ililibing. Tapos pero sa ibang kalsada ako dumaan, hindi sa kalsada kung saan sila dumaan, dito ako sa kabilang side. Yung mga bawat panaginip na yun guys, may mga kahulugan yun siya, no? Spiritual meaning ng panaginip na yun guys. Kaya ko isi-share sa inyo kasi napakadelikado guys kung ang panaginip na napapanaginipan nyo ay isa siyang evil dreams o di kaya isa siyang witchcraft dreams guys. Napakadelikado. Magbibigay ito ng ano, kapahamakan sa inyo, magbibigay ng mga pinsala sa buhay nyo guys. May mga ano yan, may mga spiritual meaning yan. Kaya gusto kong maalarma kayo. Gusto kong maging aware kayo guys kung ano yung ibig sabihin ng mga panaginip na yun na napapanaginipan nyo. So umpisahan na natin guys, no? Ang regarding doon sa napanaginipan ko na may nakikipag-sex sa akin sa ano tawag diyan, sa panaginip. Kasi nung napanaginipan ko yun siya guys, nag-research ako kaagad kasi alam ko talaga na may meaning siya eh, may kahulugan siya. Kaya pinag-aralan ko siya, nag-research ako. Doon napag-alaman ko na ang ibig sabihin pala kapag ano, kapag napanaginipan mo na ano, na may nakipag-sex sa iyo sa panaginip, maaaring ano guys, may ano ka pala, may spirit husband or spirit wife kung ikaw ay lalaki man. Tapos, ang magiging epekto nun sa'yo guys, kung ikaw ay may asawa man, hindi kayo magkakaroon ng anak ng asawa mo, or di kaya magkaroon kayo ng problema sa marriage nyo, as in away kayo ng away to the point na maghiwalay kayo. At saka kung kayo man ay single, maaaring ano guys, ang magiging dahilan nung ano, ang magko-cause yun ng ano sa inyo guys, yung panaginip na yun ay magko-cause sa inyo ng magiging single kayo habang buhay, hindi kayo makakapag-asawa, hindi kayo makakapag-boyfriend, magiging ano kayo guys, magiging unattractive kayo kung babae man kayo, no? Magiging unattractive kayo sa mga lalaki, walang magkakagusto na lalaki sa inyo, or kung kayo man ay lalaki, magiging unattractive kayo sa mga babae, walang magkakagustong babae sa inyo kahit na anong gawing panliligaw nyo. Kasi guys, yung nakikita nyo na nakikipag-sex sa inyo sa panaginip nyo guys, no? Halimbawa, man nakita nyo sa panaginip nyo, nakikipag-sex sa inyo, boyfriend nyo man yon, sa katauhan ng boyfriend nyo, sa katauhan ng kung hindi asawa nyo guys. Hindi yun totoong boyfriend nyo, hindi yun totoong asawa nyo, kung hindi yun ay demons.
Mga ano yon, mga spirits yun na mula sa ano, sa Marine Kingdom guys, witchcraft kingdoms, yun yun guys. At saka kaya nagkuko sa inyo ng ganun yun na hindi na kayo makapag-asawa, hindi na kayo magkaanak kahit kailan dahil yung nakipag-sex sa inyo sa panaginip nyo guys, kiniklaim na nila na kayo ay kanilang asawa at nagsiselos sila na magkaroon kayo ng karelasyon sa ibang tao or sa ibang babae, sa ibang lalaki. Kaya gaya ganun ang mangyayari sa inyo na wala na talagang magkakagusto sa inyo kahit kailan dahil nagsiselos yung inyong spirit husband or spirit wife. Yun yung mangyayari kapag napapanaginipan nyo yung may nakikipag-sex sa inyo sa panaginip. Pangalawa naman guys, itatakil naman natin yung kumakain kayo sa panaginip. Diba? Buti na lang yung ako talaga hindi pa ako nakakain, nagising na ako. Pero halimbawa guys, napanaginipan nyo na kumakain kayo sa panaginip, may nagpapakain sa inyo sa panaginip guys, masama ang ibig sabihin nun guys. Kasi ang panaginip na yun, na pinapakain kayo sa panaginip, maaaring ang pinoproject sa inyo ng mga witch nyon or ng devil nun guys ay spirit of poverty. Mag-ano kayo, yung maghirap, ay, alam mo yung ano, kahit na may trabaho kayo, kahit na may pinagkakakitaan man kayo, hindi magiging sapat yung kinikita nyo guys. As in talagang mahihirapan kayo to the point na magka-baon-baon na kayo sa utang, or di kaya kung kayo man ay may trabaho, imbis na mapopromote kayo, may ano na, nakaset na yung promosyon nyo, bigla na lang kayong madidemote ulit guys. Kasi nga, dahil doon sa panaginip na napanaginipan nyo. Kasi ang witchcraft dreams na yan guys, ginawa talaga yan ng mga ano na yan, ng devil na yan, mga demons na yan, para magbigay yan ng, magbigay ng imbis sa halip na promosyon, demosyon ang ibibigay sa inyo. Imbis na mag-increase yung inyong income guys, magdi-decrease. Imbis na parating na yung breakthrough nyo, imbis na may blessings na parating guys, madidelay yung breakthrough, madidelay yung blessings, or di kaya ma-stop sa pamamagitan ng panaginip na yun na pinoproject sa inyo ng mga devil na yan guys. At saka, maaaring yung pinakain sa inyo guys ay may spirit of infirmity, yung magkukos siya ng sakit sa inyo guys, yung mga bigla-bigla na lang kayong may nararamdamang sakit sa loob ng katawan nyo na ano naman kapag nagpa-doktor naman kayo, hindi madidetect, di ba? Yun yun, kaya napakasama talaga guys, napakadelikado na kayo ay nananaginip ng gano'n na kumakain kayo sa panaginip. At saka, itakil naman natin yung Tulad ng sinabi ko, na nanaginip ako na may nang snatch ng aking bags. Kasi di ba yung bag, halimbawa may nanaginip kayo, may nag-snatch ng wallet nyo, ng bag nyo. Ayun guys, ay napakadelikado kasi di ba, ano yon, yung bags, personal belongings natin yon. Tapos napanaginipan natin yon na may nang snatch. Ang ibig sabihin noon, ang kahulugan noon guys, na may gustong umagaw ng identity nyo, katauhan nyo, pagkatao nyo guys, kung sino kayo. Halimbawa kayo ay mataas ang self-confidence nyo, mataas ang kumpiyansa nyo sa sarili nyo, mataas ang tiwala nyo sa sarili nyo na kaya nyo gawin lahat, na ma-achieve nyo yung ganito, ganyan, kaya nyo gawin lahat, di ba? Kasi gano'n naman eh, kapag tayo anak ng Diyos, di ba? Nagtitiwala, pinanghahawakan natin yung salita ng Diyos sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ which strengthened me. Kaya ganun ang mindset natin, kaya kong gawin yan, kaya ko yan, kaya ko to, di ba? Pero kung naagaw na yung identity nyo guys, mawawala lahat yung confidence nyo na yon, mawawala lahat yung tiwala at saka kumpiyansa nyo sa sarili kasi inagaw na. Inagaw na nung ano, may umagaw na, yung spirit na, evil spirit na yon na nag-project sa inyo ng panaginip na yon, inagaw na yung katauhan ninyo. At saka yun namang ano guys, yung natulad ng sinabi ko, nakita ko sa panaginip na may inilibing na dumaan sa akin, dumaan sa amin habang nasa gilid kami ng kalsada. Tapos biglang may pari. Yung pari na yun kasi guys, parang siya yung ano, siya yung nagbindisyon doon sa patay guys. Siya yung ano ba, nagmisa doon sa patay na yon, nakatingin sa akin. Tapos nakita ko sa panaginip na bigla ko na lang iniwanan yung pamilya ko, tapos sumunod ako doon sa may inilibing. Pinoproject nila na parang ano guys, parang ako yung sumunod doon sa ano. Kung kayo man ang nanaginip noon, pinoproject sa inyo na kayo yung sumunod na ilibing doon sa patay na nakita nyo doon sa ano, doon sa panaginip. At saka guys, magdadagdag lang ako. Halimbawa, nakita nyo sa panaginip no, na panaginipan nyo na kayo ay nakahubad sa panaginip nyo. Halimbawa lang ha, nakahubad kayo, mapa-upper man yan, mapa-lower man yan na parts ng ano nyo, kung ano yung nakahubad dyan. Ang ibig sabihin nun guys, may gustong mamahiya sa inyo, gusto kayong pahiyain in public. Ganun ang pinoproject sa inyo ng panaginip na yon. May gusto kayong i-disgrace in public. Yun yon. At saka, kapag nakita nyo naman yung sarili nyo na nagsuswimming kayo sa maruming tubig guys, nakita nyo sa panaginip, nagsuswimming kayo sa maruming tubig, ang ibig sabihin noon guys ay Parang may haharapin kayo na malaking problema, may parating na mga big challenges sa buhay nyo guys, or may mga confusion sa buhay ninyo. Yun ang ibig sabihin ng mga panaginip na yun guys. Project sa inyo yun ng evil spirit, ng witchcraft yun guys. Project sa inyo ng mga witch na yan, mga demons na yan guys, na gustong sirain yung buhay nyo, gustong scatter yung mga blessings, breakthrough nyo, gusto kayong i-drag down, gusto kayong bigyan ng sakit o kung ano pa man yan. Kasi yun talaga ang purpose nila guys. Bakit nila yun pinoproject sa inyo yung panaginip na yun guys. Kasi gusto nga nilang walang mangyari sa buhay nyo bilang anak ng Diyos. Gusto nila wala kayong marating. Gusto nilang sirain kayo, sirain ang connection nyo ni God. Yun yung purpose nila kaya ginagawa nila yun. Kaya advice ko sa inyo guys, no, kapag halimbawa man nananaginip kayo tulad nung mga binanggit ko na panaginip na yun guys, pray kaagad kayo guys. As in, mag-pray kayo ng mga spiritual warfare na prayer guys. Marami yan nakikita, marami makikita sa YouTube niyan. Kahit sobrang haba ng mga prayers na yun guys, pagtiyagaan nyo talaga hanggang dulo, tapusin nyo. At saka mag-fasting kayo guys. As in, pagising nyo 6 a.m. to 6 p.m., huwag kayong kumain guys para yung prayers nyo didinggin ni God, kasi alam nyo na si God malapit siya sa mga tao na empty. Yung mga wala bang laman guys, malapit siya sa mga heartbroken, malapit siya sa mga weak na tao, sa mga mahihirap na tao. Kaya kung gusto nyo talaga na magkaroon ng answered prayers guys, mag-fasting kayo kasi para dinggin ni God yung mga prayers ninyo guys. Kasi kung gusto natin na dinggin ni God yung i-humble natin yung sarili natin guys, i-humble natin yung sarili natin sa pamamagitan ng pag-fasting, kasi yun talaga guys, malapit nga si God sa mga tao na na mga nagugutom, mga tao na mahihina, na mga, yun nga, mga broken-hearted, crushed in spirit, yan, malapit si God sa ganong tao. Kaya yun lang guys, yun ang mai-advise ko sa inyo guys, para yung evil dreams o witchcraft dreams na yon na pinroject sa inyo ng mga demons, mga evil spirits na yan guys, ay hindi tatalab sa inyo guys. Napakadelikado talaga kapag yan ay tumalab sa buhay nyo guys. Walang mangyayari sa buhay nyo kahit na anong gawin nyo. Kaya sana may natutunan kayo guys sa video na to. At sana kung nagustuhan nyo yung aking video, pa-like naman, pa-subscribe na rin ng aking channel at papindot nyo na rin yung bell button para ay ma-update kayo sa susunod na mag-upload na naman ako ng panibagong video. Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.